Halika, sama mo ko. Ngayong araw na ito, mga bossing ko, itong anak ko ay excited na dahil darating ngayon ang LBC. LBC ito, mga bossing ko, ay yung Crocs. Yan. Excited tong Crocs na to. Teka lang. Oo. Yan. Sige, sige, ako na ron. Kay Justin to, excited na. Magkano po yan?
9,300.
Ano ha, magkano?
9,300.
<laughs> Nabingi ako. Plastic tong bata to. Sabi, 5,000 daw.
Para kay Joe. Okay lang, isama nyo na.
Sama na po.
<laughs> Legit naman ako, hindi naman ako.
Okay na. Ay, <laughs> baka mahihain po kayo eh.
<laughs> Hindi po, wala akong problema.
<laughs> Ayan, thank you. Ano po laman po nito?
Yun lang hindi ko alam mo. <laughs>
Crocs. Ah, hindi niyo po alam yung laman.
Opo, bawal po kasi sabihin sa delivery yung laman.
Ayan. Ah, ganun po. Sige po, thank you.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 300. 10 pesos na lang po.
Ah, may 10. Ah, sige po. 10.
Okay lang pakita yung mukha mo, legit naman.
Ah, okay pa.
<laughs> May 10 pesos.
Ayan po, okay na po. Okay na po yan.
Salamat po.
Okay na po, thank you.
Thank you. Yung nagtatago lang ng mukha mo, yung <laughs> manloloko, scammer lang yun.
Ayan, thank you po. Scammer na. Ah, thank you. <laughs> Yan, nabudol na naman ako ng aking anak. O siya. Ngayon, i-unboxing natin. Ito kanina pa, tingin ang tingin sa CCTV. O, dahan-dahan ako na. O, dahan-dahan, baka mahiwa yun. Bahala ka. O, sabi sa'yo eh. Ako na.
Ito na. Ay, ikaw ako na.
O, ako na, o. Baka mahiwa ka. Yan, yan. Yan. Ayos natin to. Kaya pala nagmamadaling umalis ang daddy mo. Dahil <laughs>
Ikaw ang babayad.
ako pa <laughs> babayad. Hanep. Hanep ang mga damong yung mag-ama.
Ay, ah. Ay.
O sige, mamaya.
Ay.
Igo mo yan.
Ay, ako na.
Ay!
Ako na, ay.
Oh, 1, 2, 3.
Ako na.
Ay!
Ako.
<laughs> O, teka.
Ay!
O, game. Wow! Yan ang matagal niya nang iniintay. Diyos ko po, Lord. Pero napatunayan ko. Dito muna. Sige, suotin mo. Pakita mo, anak. Napatunayan ko na hindi talaga siya bibili kasi yung iba, makabili lang kahit hindi gusto. Eto, may ugali po ito na talagang pag hindi niya gusto, hindi mo mapipilit. Hindi talaga siya bibili. Na very good naman po siya doon.
Oh.
Ngayon, kapag gusto niya, hindi naman siya makatulog. At ako naman ang nahihirapan. Sige, sukat mo, anak. Ako nahihirapan kasi na-high blood po siya, mga style ng batang ito.
Oo.
O, yan. Dito.
O, luwag pa.
Malaki pa eh. Ay.
Wow! O, ba't hindi nailaw?
Ang ilaw yan.
Yung mga, ay, oo nga, no? Pag daw po nailaw, original. Pag hindi, hindi daw original. O, original. Oh, ang ganda. O, happy ka. Ano masasabi mo, anak?
Ganda.
O, ganda. And ano? Ano sasabi mo?
Thank you.
And, anong you?
Yo.
And, linawin mo.
Bio.
And, ano yun?
Bio. Yun nga, yun.
Linawin mo muna. And, sabi mo.
Ay, lapit tayo na.
And, I love you, mommy.
Bio.
Sabi mo.
Abiyame.
O, tapos kikis ka sa mommy. Oh. Oh, hindi ko. Oh. <laughs> Bilis-bilis. Yun na yun. <laughs> Oh, ang ganda. Pati nga. Mm. Umiilaw-ilaw siya. Oh. Matibay naman ang Crocs. Ako nga pa mga bossing, ano, 5 years na yung Crocs kong ginagamit.
Limited edition yun.
Kaya mga limited edition. Wow!